Ayos, good morning. And kasama ko ang aking uh, baby Zeke. Ayun oh, hello. Oh, baby oh. Ayun. So, dito kami ngayon mga kaayos sa aming uh, sasakyan sa loob. At uh, ayun, uh, dito kami tatambay kasi uh, may ginagawa yung mama niya. Kaya dito po muna kami mga kaayos. So tara, samahan niyo ako mga kaayos kung ano po ang uh, gagawin nito ng aking uh, baby pag uh, andito siya sa loob ng uh, sasakyan. So mga kaayos, sabihin ko sa inyo, makulit na ito dito sa loob. So ayan mga kaayos, so, tingnan nyo. Ayan. So tara mga kaayos, samahan niyo po kami. Ayan. So start natin mga kaayos. Mga kaayos yan. Start, start, start. Neutral. Neutral. Start natin siya. One, two, three. Boom! Mandar na. Buhay natin ang aircon. Ayan. Okay. Oh. Opo na dyan. Opo. Saglit, saglit. Dali lang, dali lang kay atras tabangko. Mm. Mm, pungko, pungko daw. Pungko. Oh. Na, ayan. Magda-drive yan siya. Ah, ayan. Oh, drive, oh, drive, drive. Sige, tingin doon, oh. Tingin, oh. Sige. Oh, oh. Ayan, oh. Okay na, okay na. Manubela naman, manubela naman. Manubela na, manubela. Balik sa manubela. Sige. Sige. Ayan na, umalis. Oh, manubela naman. Oh, ito na, oh. Hmm? Manubela naman. Ah, oh, ayan. So, hindi naman kami naalis mga kaayos. Dito lang kami sa nakapark, nakapark. Ayan. Oh, oh, pihitin mo na manubela. Lubaga na, lubaga. Hmm? Drive, drive na yan. <laughs> Drive, drive, Zeke. Uh, drive, drive. Drive, drive. Ay, hello. Hello, Zeke. Ah, hello. Ay, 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 up, up, up. Oh, ito naman, oh, ito naman, oh. Zeke. Kulit. <laughs> Ah, tama na, tama na. Ito naman, oh. Ito, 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 ito. Oh. Sige. Ay naman, oh. Up, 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 up. Yeah. Oh, oh. Bagong ligo to, eh. Up. Ay, ang manubela lang, manubela. Manubela lang, manubela. Mm. Da, drive na, drive. Hmm? Da, drive na, drive. Drive na. Ayan. Mahilig din to sa manubela, eh. Ah, drive na, drive. Drive. Hindi ma, hindi ba lo? Ah, naara naman, ah. Hmm? Oh, uh, pare, drive na, drive. Ah, hakwa to ni Papa. Up, up, up. Tungtong kay Papa. Ah. Na, ah, ah, sige na, drive na, drive. Ah, sige. Ah, ah.
Mm, okay, drive na. Siki. Ah, oo, oh, oh, Siki, oh. Ah, Siki. Hmm? Ulit talaga ito. Ah, Siki, oh. Hi. Hello. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Clap, clap. Clap, clap, clap. Clap na. Yeah, clap na, clap. <laughs> Oh, kulit, oh. Ah, uh, ah, tingin daw. Ah, oh, ito naman ang, ang ari naman, ari naman, ari, ari, ari. Huh? Huh? Ah, okay na, okay na. Okay naman. Ah, drive na, drive. Drive na, drive. Up, up. Ah, drive na, drive. Drive. Ay, bunggo, bunggo. Ah. Bunggo na, oh, bunggo na. Ah, uh, eh, baby, oh. Eh. <laughs> Ah, diwal. Ah? Ah. <laughs> Ano to? Oh, drive na, drive na si Toto. Drive na si Toto. Ah, drive, drive. Sabad-sabad. Ayan, ah. Sabad-sabad ang amon, baby. Din si Mama? Wala si Mama? Ah, okay. So, yun lang mga kaayos. Uh, pangatlong araw na namin to na banding-banding dito ng uh, aming baby. Ni baby kapag uh, umaga at uh, wala kaming ginagawa. Uh, dito ko po siya dinadala. Kaya ayan, tingnan nyo mga kaayos. Oh. Oh, drive na, drive. Hmm? Ayan, drive, drive. Hmm. Up, up. Okay na, okay na. Up. Na, dito lang naman kami sa bahay mga kaayos. Ayan. Okay. Okay na, okay na. So yun mga kaayos, uh, maraming maraming salamat po sa pagsama uh, sa amin dito na aking baby. Oh, kurog-kurog ay, kurog-kurog. Clap, clap. <laughs> Ayan, so mahilig siya mga kaayos pag sinabi ko magkurog-kurog. Yung kurog-kurog, yung parang manginginig-nginig siya. Oh, kurog-kurog, be, kurog-kurog. Ayan. <laughs> Oh, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Ah, clap, clap na lang. Clap, clap, clap. Ayun. So yun mga kaayos, maraming maraming salamat. At saka sa lahat po ng uh, aking mga uh, subscriber, sa lahat po ng sumusuporta, sana hindi po kayo magsawa na magsuporta at magtiwala. So yun, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At saka pagka-press nyo po yung notification na, notification na yan, ayan, para maging updated pa po kayo mga kaayos sa ating mga bagong videos na gagawin ako ulit makakatulong. So yun ang mga kaayos, maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye, baby. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. <laughs>